Magandang araw sa ating lahat. Ito na naman po ang inyong giliw na nagbibigay sa inyo ng isang maganda at mahusay na pagsasadula. Ito ang Sherlon Inspire T V. Ang pag-ibig ay isa sa pinakamatinding damdamin na maaaring maranasan ng isang tao. Hindi ito basta-basta nararamdaman. Ito ay isang masalimuot na emosyon na mayroong malalim na kahulugan at may kakayahang baguhin ang takbo ng buhay ng sino man. Sa pag-usbong ng pag-ibig, tila nagkakaroon ng bagong sigla at layunin ng bawat araw. Ang mga simpleng bagay ay nagiging makabuluhan at ang bawat sandali ay nagiging espesyal dahil sa presensya ng isang mahal sa buhay. Ang buhay pag-ibig ay hindi palaging masaya. Ito ay puno ng mga pagsubok at sakripisyo na minsan ay nagiging dahilan ng sakit at kalungkutan. Subalit, ang tunay na pag-ibig ay hindi natitinag ng mga pagsubok. Bagkus, ito ay nagiging mas matibay at mas matatag sa bawat pagsubok na dumaraan. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon, pagtitiwala at pag-unawa sa isa't isa ay ilan lamang sa mga susi upang mapanatili ang isang matatag na relasyon. Ang pag-ibig ay hindi lamang para sa magkasintahan o mag-asawa. Ito rin ay makikita sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa Diyos.
Sa bawat anyo ng pag-ibig, naroon ang hangarin na magbigay ng kaligayahan at kabutihan sa iba. Ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak, halimbawa, ay isa sa pinakapurong anyo ng pag-ibig. Walang ina o ama ang nagnanais ng masama para sa kanilang mga anak. Lahat ng kanilang ginagawa ay para sa ikakabuti ng kanilang mga anak. Kahit pa ito ay mga hulugan ng kanilang sariling pagsasakripisyo. Sa larangan ng pagkakaibigan, ang pag-ibig ay makikita sa pamamagitan ng suporta at malasakit sa isa't isa. Ang tunay na pag-ibig ay laging nandyan sa oras ng pangangailangan. Sila ang mga taong hindi ka iiwan sa ere at laging handang umalalay kahit sa mga pinakamabigat na pagsubok. Ang kanilang pagmamahal ay hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay, sapagkat ito ay isang bagay na nagmumula sa puso. Isa pang mahalagang aspeto ng buhay pag-ibig ay ang pagmamahal sa Diyos. Ang paniniwala at pananampalataya sa isang mas mataas na kapangyarihan ay nagbibigay ng gabay at lakas sa bawat isa sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang kapantay at walang hanggan. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, naroon ang kanyang pagmamahal na nagbibigay sa atin ng direksyon at pag-asa. Ang buhay pag-ibig ay hindi perpekto. Maraming beses na tayo ay madadapa at masasaktan.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang pag-ibig ang nagbibigay sa atin ng lakas upang bumangon at magpatuloy. Ang mga sugat at peklat na dulot ng mga kabiguan sa pag-ibig ay nagsisilbing paalala na tayo ay mga tao na marunong magmahal ng tunay. Sa ating paglalakbay sa buhay, ang pag-ibig ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa atin sa dilim. Ito ang nagbibigay ng dahilan upang ipagpatuloy ang laban sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang bawat pagtibok ng ating puso ay patunay na tayo ay buhay at may kakayahang magmahal. Ang pag-ibig ay isang biyaya na dapat ipagpasalamat sa bawat araw. Hindi ito nauubos o nawawala. Ito ay patuloy na nag-aalab at nagbibigay ng inspirasyon. Sa bawat sandali ng ating buhay, ang pag-ibig ay tila isang mahalagang bahagi na nagbibigay kulay at kahulugan sa ating pag-iral. Ang pag-ibig ay isang damdamin na walang pinipiling oras o lugar. Ito ay dumarating sa mga pagkakataong hindi natin inaasahan at kadalasan ay sa mga taong hindi natin inaasahan. Ang pag-ibig ay may kakayahang magbigay ng labis na kaligayahan at inspirasyon.
Subalit, kasama rin nito ang mga pagsubok at sakripisyo. Sa kabila ng lahat ng hamon, ang tunay na pag-ibig ay nananatiling matatag at walang hanggan. Ang pagkakaroon ng isang taong minamahal at nagmamahal sa atin ng totoo ay isang biyaya na dapat ipagpasalamat. Sa pamamagitan ng pag-ibig, natututo tayong magpatawad, umunawa, at maging mas mabuting tao. Ang pag-ibig ay hindi lamang sa pagitan ng magkasintahan, na gaya ng sinabi ko kanina, ito'y pati rin sa pamilya, kaibigan, at sa Diyos. Sa bawat pagtibok ng ating puso, naway maging gabay natin ang pag-ibig sa lahat ng ating ginagawa. Sa huli, ang pag-ibig ang siyang nagbibigkis sa ating lahat. Ito ang nagbibigay ng kahulugan at layunin sa ating pag-iral. Ang bawat paghinga at bawat pagtibok ng puso ay isang pagdiriwang ng pag-ibig. Naway sa bawat araw ng ating buhay, lagi nating piliin ang magmahal at mahalin, sapagkat sa pag-ibig, tayo ay nagiging tunay na buo at masaya.
Sa mga giliw nating nakikinig, buksan ang iyong puso at isipan. Ang iyong puso ang magdidikta. Dahil kung ngayon nasaktan ka man, lagi mong iisipin, hindi ikaw ang nanakit. Huwag mong gawing bato ang iyong puso. Piliin mo pa rin magmahal at magpatawad. Ito ay tanda na meron kang pang-unawa. Isang pang-unawa na bihira lang makikita. Patunayan mo sa buong mundo na kahit gaano kabigat ang iyong nararamdaman, basta't ikaw ay marunong magmahal, makikita mo sa bandang huli, ikaw ay sasaya at mas maging matibay. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. At na huwag na huwag niyong kakalimutan na suportahan ang channel na ito. Muli, ito ang Sherlon Inspire T V. Hanggang sa muli, paalam.